Alright, so mula sa Looc, Lapu-Lapu City ay patungo kami sa uh, Barangay Tan-awan kung nasaan yung whale shark doon sa area ng OSLOB. Kaya ayan, so narito na kami. Halos umabot kami ng apat na oras at pakinggan natin ang mga rules and regulations at uh, ganun nga kahigpit uh, ang kanilang uh, alituntunin para lamang ay makita natin ang uh, mga whale sharks.
Rules and regulations that you need to follow during your whale shark interaction. First and the most important rule is you are not allowed to touch the whale shark. Second, no flash photography because whale shark are sensitive to light. Third, in swimming, please observe the four meter distance away from the whale shark. That is from the mouth and down to its tail. And if you can see that a whale shark are getting closer to you, please don't panic. Just give them way and let it pass. They are harmless and please don't chase them. And lastly, you are not allowed to apply sunblock, sunscreen, or any skin protection because this product contains chemicals that can harm the whale shark. But if you apply it already, you can rinse it off at the shower area downstairs before going. Violations are punishable, so please obey all the rules to avoid penalties. We have there some sea wardens monitoring the whole operation. And additional reminders from here up to the interaction area, wearing of life vest is mandatory. But upon reaching there, if you are a good swimmer and can swim deeper, you can take off your life vest and leave it on the boat. And from the boat down to the water, please enter slowly. And for those who will go swimming, please remove your jewelry or any other fashion accessories with you because it may fall accidentally into the water. We are not liable for that. And in taking pictures underwater, mobile phones are not recommendable to use. And please don't leave your things unattended. So just always remember, you are not allowed to touch the whale shark. That's all. Thank you so much for listening. You may now proceed downstairs at the waiting area.
Alright, so malinaw yon na talagang mahigpit ang alituntunin ng uh, pag-watching uh, sa whale sharks dito sa ating bansa. Kaya dapat sundin lamang. At excited na kami dahil first time ng inyong lingkod at si Vivian ng Health and Sight Wellness kasama natin.
Kuya, paano po yung ano, yung shark?
At thank you so much, uh, Anak Elon.
Um, hanggang saan siya?
Ayan, nakapanayam natin ang isa sa barangay chairman dito
May oras po ba yung kanyang
Hmm, may oras, ma'am.
na nangasiwa para lamang
paglabas?
Hmm, pagkatapos ng ano,
po sa kapayapaan ng uh,
No?
pagkatapos ng, ah, mga guest, wala nang tao mga dito na mag molantaw ng whale shark.
uh, etong mga turista at mga bumibisita sa atin dyan sa OSLOB Whale Sharks.
Lalabas na sila, lalabas yung whale shark pumunta kahit saan pumunta at mm.
Ah, malaya din siya. Talagang alam niya yung oras niya para dumalo dito.
Hmm, bukas ng umaga mga five pabalik naman agad sila, hmm.
<chuckles> Oo. Ay, ang galing. Talagang alam niya ang sarili niya, ah.
Mm.
Ah, routine niya na talaga everyday.
Mm, everyday.
Ano yung may nag-uutos sa kanya, may nagtatawag?
Parang may nag-utos.
Ah.
Hanggang pa bukas, ngayon merong ano, nag meron tayong, ah, ano mga turista pumunta dito pagkatapos ng wala ng operasyon, yung whale shark pumunta kahit saan pumunta, pumunta ng Sinilom, Bohol.
Mm. Mm, mm. Ah, talaga?
Hmm, bukas ng umaga babalik ng five A M.
Ang galing. Oo. <chuckles> So, gano'n ang routine niya. Saan siya banda?
Hmm. Ayun lang oh.
'Yan yung ay nandiyan yung mga yung mga nagda-dive, hanggang saan?
Oo, yung Ang yung nag-dive?
Mm.
Diving, nandiyan lang yan, oo na oo.
Diyan lang talaga yung may net na 'yan?
May walang net yan ma'am, ito lang ano yung tali lang yun, oo, kahit parang tawag yung sanctuary.
Tali lang siya dili net. Oo, nasaan ang shark ngayon?
Hmm, parang Yung ayun makita mo yung maliit na baruto, yung ma maliit na baruto, yan ang nagpakain ng whale shark.
Andiyan siya pinag-ikutan? Opo. Ah, kaya nag-i-stay, pinapakain siya.
Mm, mm, mm.
'Yan ang ano sa kanya, ang galing.
Hmm.
Ah, so pero may ano limit lang ang ano 'no?
thirty minutes lang yung kayo doon, thirty minutes.
Oo. Gaano ka na katagal dito po kuya, sa work na 'to? Ay dito ka sa barangay?
Ah, ako nakatur na hindi munisipyo kami ma'am, hmm.
Ah, munisipyo mo, oh.
Ano ako nakapasok na ano sa munisipyo, isang taon na ako dito nagtatrabaho.
Mm. Ah, sinong mayor niyo dito?
Attorney Ronald Guaren.
Ah, so gaano kalaki ang population dito, Barangay Tan-awan 'no?
Mm, hmm.
Pero ano ano os anong lugar uli ito?
Barangay Tanauan, Oslob, Cebu, ma'am.
Hindi, ah, Oslob 'yan, Oslob, alright.
Hmm, Oslob.
Anong name niyo po kuya?
Jose, oo.
Jose, 'yan, thank you. Alright, so 'yan naman ang aking anak si Denzel. So naghintay kami pang, ah, one hundred two. So mahigit two hundred plus na turista that time, yung mga oras na 'yan. So maaga kami, alas siyete ng umaga. So 'yan ay nakasakay na kami ng mga alas nuwebe yata. So may dalawang oras tayo ng paghihintay dahil napakaraming turista talagang dumating at talagang, ah, dinadayo ito. Kaya kunting tiis at kabaitan at pagsunod talaga mai-enjoy naman natin. Ayan, patungo na kami at makikita na natin ang whale sharks. Kaya tabayanan lamang. Paalala lamang po sa mga talagang, ah, gustong, ah, manood o makita ang whale sharks, gumamit po tayo or magsuot po tayo ng tamang kasuotan sa pagdive at, ah, para po ay maging ma- ma-enjoy natin at lalo na po sa sapatos natin at huwag magtsinelas, lalo na yan at mabato. Kaya para po ay hindi tayo mahirapan. At syempre dapat, ah, fit na fit po yung ating isusuot dahil, ah, mahirap po lumangoy. Katulad ng inyong lingkod, hiniram ko lang extra large yata yung suot ko. Pero it's okay, nadala pa rin po natin At nagawa natin ng paraan. Alright, so ayan na at patuloy lamang po tayo sa pagsubaybay at talaga makikita natin lahat kung uh, gaano kasaya kapag po nakasama natin ang mga uh, nasa karagatan. Ganito kuya, magkano naman ang ano, sweldo niyo? Malaki. <laughs> twelve years na sila. Meron one. Yay!
Sir? Ay lang kay padola, sir ah.
Ako din. Hmm, tas na sila nagpapakain. <laughs> Ayan.
Hanggang sa matapos, ma'am.
Sunod ng sunod. <laughs>
Ay lang kay palalo, ma'am. Bibi lang sa tuki ana ba whale shark. Kay lalo kay di makuha tong whale shark. Bakla na. Ah, ay laglalong. Aron bakla nito whale shark. Lalo kay mo di mabakla whale shark.
Hawak, ma'am, tapos i-post na yung kamay sa, sa lalim. Sa, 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 sa problema. One, two, three.
Sige, ma'am, down, ma'am. Ha?
Diyan lang. Steady lang, ha?
Oh. Yo, gitungaan na ya.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Manila yan ang base, ma'am.
Ah, oo, sa Manila.
Ah, may kuhan ka sa Facebook.
Ayan, ayan na siya.
Ah, magla-live ka rin sa Facebook.
Opo.
Number
Interviewin natin si Kuya. Kuya, medyo lobat na ako.
Nel, Nel po, ma'am.
<laughs> Neil, oo.
Ah, Telbats yung palaya.
Ah, sige yan.
Ah, Telbats yung palaya.
Yan ang ating mga uh, nagga-guide dito, tour guide sa bangka.
Ah, yeah.
So, Kuya, kumusta naman ang trabaho nyo dito?
Okay lang po, ma'am. Ah, nakakakuha naman, ma'am. Kakabuhay ng pamilya, ma'am.
Oo, magkano naman ang sweldo?
Ah, depende po, ma'am, sa kuha, ma'am. Sharing kasi, ma'am.
Ah, talaga.
Ah, sharing kasi yung kuha namin dito.
At least nakakabuhay ng pamilya talaga.
Ah, kabila pa. Ah, ah, oo.
Kasi abot ka ng twelve years eh. <laughs>
Tagal. Tapos malapit lang sa pamilya, ma'am.
Oo.
Ah, hindi masyadong malayo. Ah.
Enjoy naman talaga.
Ah, enjoy. Enjoy naman kami, ma'am. Dito.
Tapos, ah, kumusta naman po yung mga whale shark natin? Halos ilan po sila dito na umiikot?
Yung total talaga yan sila, ma'am, four hundred plus.
Ah, talaga na napapapunta nyo rito?
Ah, tapos hindi sila sabay-sabay nagpapakita.
Ah.
Minsan sa, sa isang araw, sobra ng sampo.
Ah.
Medya, ah, minsan below ten sila, merong wala.
Ah, talaga.
Ah, depende po sa ka.
So, ayan na, ayan na siya, ayan na siya, kuya. So, wala namang ano, um, napapa, napapahamak dito, nakakagat.
Wala po, ma'am.
Ayan na, wala. Ala, ang lapit niya na talaga. Ah, <laughs> ayan na yung buntot niya. Ah!
Harmless kasi yan sila, ma'am.
Gustong-gusto niya, oh. Sinasalo niya yung pagkain ni kuya.
Ah, nasanay na yan sila, ma'am. Kasi kuwan.
Sanay na, nakikilaro din, eh, ayan na.
Ah, kaya nga binigyan ng pagkain yan para lulutang, ma'am.
Oo.
Kasi pag hindi yan sila binigyan, nasa ilalim yan sila lagi lang.
Aalis din sila, lalayo.
Ah, pag wala na operasyon, ma'am, kasi yung operation six to twelve lang kasi. Pag sa hapon, wala na yan.
Hmm.
Aalis na yan sila.
Aalis na sila.
Ah,
Paano niyo sila napapapunta sa morning na kailangan na?
tuwing umaga, ma'am, parang nakasanayan nila, bumabalik sila dito. Ah, kusang-kusang nagpapakita sila.
Nagkukusa. Sanay na sila sa oras nila, sa routine.
Ah, sanay na sa sanay na sa routine sila.
Alam nila na 'pag dito may pagkain, may nagbibigay.
Ah, pero hindi pa sila sabay-sabay. Minsan sa isang araw, ah, sa tuwing umaga, minsan dalawa pa, tatlo, ah.
Ah, talaga? <chuckles> Tapos 'pag nakuha niyo na, hindi niyo na subay subay ano, hindi niyo na ta pakawalan, pakainin niyo na ng pakainin para hindi na aalis.
Habang parami ng parami, ah. Ah, pagkami na, ah, hindi alis.
Ang galing, ayan na, ayan na po, ah. Ayan na, so nag-enjoy talaga kami ka sa kanya kagabi. Ala! <laughs> Ay, ang ganda niya, oh.
Na-capture ko siya na buong katawan.
Ah. Oh, talaga nak?
Na,
Nakuha mo? Oh, lapit mo nga sa kanya, eh.
Ah, ikot na ikot na ba?
like yung,
Iisa lang ba ang color niya?
Ito ma'am, ah, isa lang po, ma'am.
andito na, na-capture ko na.
Ayan na yun.
Wow, thank you kuya.
Hmm, iba pa yung talagang shot ni kuya.
Nasaan yung t-shirt ko?
Uh-huh.
Grabe, so hindi natin kayang maipaliwanag kung ano po ang ah, naramdaman ng inyong lingkod ah, sa ilalim ng karagatan at nakapiling natin ang whale sharks at ang ah, iba pang marami pang mga isda-isda doon po. Iba pala ang ah, feeling ng gano'n, ano, at talaga may sariling mga um, pamayanan sa ilalim ng karagatan na dapat natin talagang ah, pangalagaan. Kaya thank you so much sa ating mga nakapanayam at thank you so much din Kenzie at Ilon Carampatan dyan sa Cebu City, ang uh, team H M S din po natin. Alright, so isusunod natin ang sardines naman. Kaya um, mag-swimming naman po tayo kasama ang Mars Sardinas. Isusunod po yan natin.